Ayan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Andito naman po tayo, kakain po tayo ng pansit. Ayan po ang ating pansit na linuto ni Lina. Ito pa ang ulam natin. Yan, ang ating pansit. Yan, bago ang lahat, pray muna si Inday. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko, God. Hinihiling ko po God na bendisyonan mo para madagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho para sa lahat po. Salamat po God sa pagkain na ito. At hinihiling ko po God na bendisyonan mo para madagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho para sa pamilya ko. Patawarin mo lahat ng pagkakamali. Huwag mo pabayaan na sa Pilipinas. In Jesus' name, Amen. Yan ang ating pagkain. Ito ang ulam natin ngayon, pansit. Ito yung binili namin noong nag-day off kami na pansit. Yan, linuto namin ni Lina. Sana may Coke. Kasi sa atin, ang pansit, inuulam natin. <laughs> Sana may Coke. Sarap. See you soon, Philippines.
Shout out po lahat po ng sumisilip po sa ating mga video na hindi kaya-aya. Shout out po kay Norms BTV. Pakisupport po ang kanyang channel. Kapatid ko po yon. At kailangan po niyang ma-achieve na yung 4,000 watch hour. Auntie Norms BTV, ang kanyang YouTube channel. Of course, hindi nyo rin kakalimutan ang mga pumapasok po dyan sa aking munting channel. Support each other. Ang number one audience ko si Rasik Dia. Support po ang kanyang channel. But, panglasang Pinoy. Medyo, parang medyo maalat. Sobrahan namin ng soy sauce. Oh, inulam natin ito ang pancit. <laughs> Yung hindi sanay ng ganito na mga mahirap na yumaman, mga mahirap na napuntang Manila. Hindi nila alam ng ganito.
Kami kasi sa probinsya, nagluto kami pansit. Inuulam namin. Ayan, salamat po. Sa mga sumasilip po sa aking munting channel. Hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Bye!